Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. At mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Naantay mo yung baggage mo pero nauna mo na yung gulong. <laughs> Saklap naman yan. <laughs> Katabi niya na pala.
Magbigay ng sikat na Aquino.
Aquino, Cory Aquino.
Bukod kay Cory Aquino.
Gloria Macapagal Aquino.
Kris Aquino.
Charot.
Gloria Macapagal Aquino. Magkarime nga naman kasi yan eh. <laughs> Ay nako, Pindura.
Oh, por Dios. Sofía, no te vayas a mover, no te vayas a mover. Mira.
Disclaimer, for entertainment purposes only.
Mama Ruiz se llevó mi dulce.
<laughs> No, hindi niya pala simulang kagatin. <laughs> Kaso pumalpak. Ano kaya yan? Wow, sana all. Uy, bakit ganyan? Mukhang magkamukha sila ni Shrek.
Kasi pinapalitan na yung gulong na yan eh. Kalbo na eh. Oh? Ha? Oh, kalbo na yung gulong eh. Dapat pinapalitan na yan eh.
Pati si Kuya Kalbo. Talaga? May nakakaintindi yung baka niya.
Wow naman!
Talaga?
Wow!
<laughs> Kaibigan mong malakas sa pulutan.
Bentley,
Na manghula daw.
Rolls-Royce, BMW.
Pa, nahulaan niya yung klase ng sasakyan.
Rice cooker, freezer, air fryer,
Galing.
Tupperware,
Oh, Tupperware.
Chicharon,
<laughs>
chicharon bulaklak,
Talaga.
Cornick,
Ah, nahulaan niya nga.
Shingaling.
Ano daw?
Ah, gusto niya ice cream? Ice cream gusto niyo? Ano to? 10 lang. Solid na solid to yung ice cream ko. Ano to? Yummy yummy. Yummy yummy to.
Yummy, yummy.
Gusto niyo? Ilan? Ilan? Tatlo lang? Ay, lima ay. Lima, lima, lima. Sige, lima. Wait lang ha.
Bumili si ate. Nilibre niya pa yung mga kasama niya.
Napaka-solid na itong ice cream ko. Yummy yummy to. Ice cream ko. Neto, di pa kayo nakatikim nito eh.
<laughs>
Ice cream ko. Di ba?
Oh, thank you for the ice cream.
Alam niyo ba yung yummy yummy?
So good. Wow, delicious strawberry.
Ice cream yummy, yummy.
Ice cream yummy.
Ice cream good. Ice cream yummy.
Ayan na yung ice cream. Ice cream yummy, yummy.
Ice cream good.
<laughs> Kahit isa lang bibilin mo, makakatikim kayo lahat. <laughs> Huwag mahiyang magtanong.
Kuya, pwede po magtanong? May kipay po kayo? Kipay? Kipay mayo?
Yung kipay.
Ay, ito na pala! Ano po ba? Ano po ba ito? Kipay?
QP. Kipay. <laughs> Japanese mayonnaise. <laughs>
Panasonic.
Panasonic.
Rep.
Shortcut. <laughs> Nako. Cellphone pa more. Habang nagluluto. Ayan tuloy.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Wala na. Masaklap pa niyan. iPhone pa talaga, no? Eh, yung tuta dinamitan na lang. Pang rooster eh. Naging manok na. Pila-pila rin eh. <laughs>
May dalawang magkaibigan ng parang magkapatid, di niya namalayan na alas 11 na, plan ng gabi dahil sa sarap ng kanilang kwentuhan. Sabi ng lalaki, pre, uwi na ako at malapit na maghating gabi. Spirin ng lalaki, naku pre, dito ka na lang matulog. Kasi pag ganitong oras maraming nagpapakita dyan sa sementeryo.
Nako.
Sabi ng lalaki, di pwede pre kasi pagagalitan ako ng asawa ko. Buti na lang may naisip yung kaibigan niya. Sabi nito, ito pre, oh, pag nakakita ka ng maligno ipunas mo lang yan sa itlog ng kabayo mo. Binigyan siya ng 10 sili na sobrang anghang kasi kabayo pa noon ang sasakyan. Nang papalapit na siya sa sementeryo, nakakita siya ng white lady at saka aswang.
Laka.
Ito ay papalapit sa kanya, buti na lang naiisip niya ang bigay ng kaibigan niyang sili. Bumaba siya sa kanyang kabayo at pinunasan niya ng 7 sili ang itlog nito. At biglang tumakbo ng matulin ang kabayo sa hapdi at iniwan siya ng kabayo.
Naiwan tuloy.
Dahil iniwan siya ng kabayo, buti na lang may natira pang sili kaya inilagay niya rin ito sa kanyang itlog. Kaya naman sa sobrang hapdi nito, nahabol pa niya ang kanyang kabayo.
Lagi.
Beb. Ah.
Ba, may pa-iPhone si Idol ah.
Para sa'yo. Kailangan mo yan.
Nasipag ka naman kasi si ate.
Buksan mo.
iPhone 2. Thank you.
Anong model ba yan? Baka wala reaction. Yung nalit ka kaya kailangan mong bumawi. Eh.
Ba. Tanda na pero. At chupaping pa rin.
Ginagawa mo.
Lalaki talaga. Hinahanap niya. Tatabi pala. <laughs> Aba, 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 aba. Wow, may binabala kayo doon ah. Daming dinadahilan eh. Oh. Baka lingon lang sa likod. <laughs> Ay, nahulog din yung binigyan. Nagkapera tuloy. Eh! <laughs> Nagselos. <laughs> Trip nito. <laughs> Para saan naman kaya yan? Yung alaga mong nakakatulog ng nakaupo. Naantok ka ba nakaupo?
Kung magpadagat, maligog dagat, dili ka magtulog-tulog.
Ha?
Unsay pagtuon nimo sa dagat? Hotel?
Bitaw. Parang masarap matulog ano pag sa tabing dagat ka. <laughs> Buti na lang, hindi masyado mataas ate. Sagi niya. Nabasa tuloy sa atin. Ah, ingay naman ang gripo niya. Iba-iba tunog. <laughs>